Euro 110. Dumudulas ba ang kick ng inyong mga Euro 110? Yan o, napakalambot oh. Yan o. Yan. Hindi siya gumagana. Kaya sa puntong yan, hindi nyo yan mapapaandar. Yan. Dumudulas lang siya. Kahit bago ng lining, simple lang ang solusyon dyan. Tatanggalin muna natin itong kick at yung footrest at yung cover. Para kasi dun sa loob may tatanggalin tayo. Ipapakita ko sa inyo pag natanggal na natin. Alright. Tatanggalin lang natin tong circlip na to kasi yung wave washer lang naman ang tatanggalin natin dyan para mas makapit na yung kanyang lining. Yan, hindi na siya dumulas. Disable na natin yung parang wave washer dito. Ayan na. Ngayon, ikakabit na natin. Yan. Mas maganda niyan ang kapit pag kinikikan. Dito sa mga ganitong type ng style ng panggilid. Common to sa mga Euro, Rusi, yan, Euro 110, Rusi 110, mga ganyan. Yan, babalik na lang natin. Yan. Natin. Na ikabit na natin. Moment of truth, testing na. Yan. Yan o. Yan. Tigas na. Okay na siya.